81 anyos na babae nagtapos ng kolehiyo. Asawa at anak ng babae pumanaw habang siya ay nag-aaral. Ika nga nila, ang buhay ay hindi karera at may kanya-kanya tayong panahon para umabante sa buhay. Katulad na lang ng matandang babae sa kwentong ito na hindi hinayaang hadlangan siya ng kanyang suliranin sa buhay upang hindi ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Kung anong matinding pagsubok ang nalampasan ng babae, ito po yung kwento. Isang 81 anyos na babae ang pinangalan ng si Ann Gabb mula sa England ang nagtapos ng kolehiyo at nakakuha ng bachelor's degree in Arts and Humanities sa isang open university. Ibinahagi ng anak ni Ann na si Andrew Gabb na na-diagnose ang kanyang ina ng blood cancer at magkasunod din na pumanaw ang kanyang ama na si Trevor Gabb at ang kanyang kapatid na si Wendy Jones habang nag-aaral ang ina. Ayon kay Gabb, malaki ang ipinagbago ng buhay nila simula nang mawala ang kanyang ama at kapatid. Pero hindi hinayaan ni Ann na mawalan siya ng pag-asa para makamit ang kanyang pangarap na makapagtapos ng pag-aaral. Sa araw ng graduation noong October 2025, tinatayang nasa 2,000 na katao ang dumalo sa graduation ceremony na ginanap sa Symphony Hall sa Birmingham at nang inanunsyo ang pangalan ni Ann, nakakabinging hiyawan at palakpakan ang narinig sa apat na sulok ng hall. Labis na ipinagmalaki ni Gabb ang kanyang ina dahil sa ipinamalas na kasipagan at katapangan matapos nitong malampasan ang pagsubok sa buhay at nagtapos ng pag-aaral. Nais din iparating ni Ann sa mga tao na walang limitasyon sa edad ng edukasyon at hindi required na kailangan 20 anyo sa isang tao para maging estudyante. Umaasa naman si Ann na bigyang pansin ang kanyang kwento at magsilbi itong inspirasyon sa karamihan dahil pinatunayan ng kwentong ito na walang imposible sa taong may pangarap. Ikaw, nais mo rin bang gumawa ng kakaiba na magbibigay inspirasyon sa mga tao para huwag sumuko sa buhay?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.